Yung line ko, sige. Ayun, oh. Iyabang talaga. Oh. Nadali mo nga yung line ko. Yun, yun. Galing. Rumaratsa na lolo ko, rumaratsa. O, di ba, lo? Naku. Uy! Talaga naman talaga. Fernando pa talaga lolo ko. Uy! Uy! <laughs> Dala-dalawa. Sus.
Hey. Oo, kabuhay.
Salamat. Ayun, good morning mga master. Welcome po sa ating munting channel. Pasensya na, ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. Medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-vlog. So, nandito po tayo ngayon sa Delta. So, dating gawi, mag-aano na naman po kami, maghalabusin po. So, ngayong umaga, kasama ko po ngayon ang ating Lolo Pidring. Ito po, si Lolo Pidring kasama ko, tsaka si Paring Jeff, tsaka si Kabotoy, ayun sa dulo.
Hi. Good morning, good morning, good morning.
Ayan, ay, strike na agad si Paring Jeff, oh. Ayan, oh. Hi, Tata Pidring. Long time no see, ngayon lang ulit tayo nagkita, ah.
Hi.
Sana maka-strike tayo.
Yeah.
Yun, oh, asus agad si Paring Jeff, oh. Galing. So, ako mga master, hindi pa tayo nakapag-setup. Magse-setup pa rin tayo. Ito yung rod natin gagamitin. So, at maraming salamat nga po pala sa mga nag-view ng huli nating vlog sa Manila Bay, yung pigtasan na yun. Tsaka sa mga nag-subscribe mga master, maraming salamat. So ngayon, abang na lang natin yung mga susunod naming i-strike mga master. So, abang-abang lang po. At mamaya, papakita ko sa inyo yung mga strike nila. Tata Pidring. <laughs> Makakahuli ka ba, Lolo Pidring? Uy!
Yeah, may pain ako eh.
Yeah. Ayun. <laughs> Makakahuli daw siya dahil may pain.
May pain eh.
So, bait and wait po tayo mga master, bait and wait. So, halabos lang po talaga target namin dito mga master. Sige po. Ayan, unang pukol natin. So, antay lang tayo ng kibit. Bait and wait tayo, bait and wait. Hintay-hintay lang tayo ng kibit.
A few moments later.
Sigurado na yan.
Saan tayo?
Oo, salok.
Ayan o.
Oh, bakuko.
Oh, yun, bakoko.
Salok, salok. Bakuko. Salok, salok.
Yes. Oh, laki.
Pasa mo sa iba.
Ayan, ayan, ayan. Hindi, hindi, hindi.
Laki.
Ayan.
Oo, sa buhay.
Salamat.
Sa buhay pala yun.
Wait lang.
Buhay.
Salamat.
May buhay ka, Jit? May buhay ba ikaw? Ha? Eh, hindi tayo makakahuli ng bakoko.
Ayan, pare. Ah, isang bakoko na tayo. Ah, isang bakoko rin tayo, mga master.
Lalo.
Oh. Happy day! Yee!
Yes.
<laughs> Meron ako isa. Ayos ka. Si Jeff, puro kalaskasin na dadalhin. Kali na tayo isang bakoko. Ah.
Laki rito.
Ha?
Bakuko na ata.
Bakoko?
Uy.
Bakoko?
Sumsip ba?
Kanduli.
Eh, sumusip siya.
Salok.
Ko lang kung kanduli.
Ah, tingnan mo natin. Pagka, ay!
Ay, napintas!
Ano?
Oh, laki!
Ang laki?
Oh, malaki. Baka bakuko talaga yan.
Bakoko? Oh, sayang.
Hindi mo malikot eh. Sumusip sa ilalim.
Bakoko yun, bakoko. <laughs> Salok ko.
Una,
Lalo.
Salok.
bakuko na yan.
Tangina nga. Eh, eh. Kata, kata. <laughs> Salok ko. <laughs> Kanduli. Ayun. Ito. Tinira di akin. Ayun, bako. Ay, abo-abo. <laughs> Abo-abo. <laughs> Lolo ko, kala ko bakoko eh. Pala, <laughs> kando. <laughs> Si kanduli. <laughs> Gulat naman ako sa'yo. Kala ko eh, bakoko na yan. Ito, nakahuli tayo abo-abo. Abo-abo mga master.
Sino ko yung buhay sa'yo?
Sige nga. <laughs> Tayo rin. Galing naman. Galing naman ni lolo ko. Nga. Uy! Uy! <laughs> Dala-dalawa. Huwag mo lang harap sa akin. Oh, huwag mo lang harap sa akin. Kinakawit mo pa yung ano ko eh. Napaka, ano naman, nadali. Angat mo yung isa. Yung isang line. Yung isang line mo, yung isang line.
Oo.
Oh, yun oh. Payag pagyabang mo sa kay Nana Esther mo. Hirap na hirap ka na kamong bumiwas. <laughs> Yabang ng lolo ko talaga oh. Teka na, patayin ko muna. Naisahan ako ni lolo ko ah. Ito naman yan. Nga. Oh, laki ng asuhos. Padali siya ng asuhos. Oh.
Ito kailangan mo.
<laughs> Wala akong gunting. Pahuli si Lolo Pidring ng asuhos. Lunok. Sabi sa iyo eh, kanina pa yan tinitiri. Wala, bumiwas ang lolo ko. Huli wala. Naku. Uy! Talaga naman talaga, Fernando pa talaga lolo ko. Pinapapasikatan talaga ako. Oh, pinasisikatan talaga ako ni lolo. Ang galing. Back to back eh. Oh, yun oh. Asuhos tsaka ano yung isa?
Tanggal na yata isa.
Oh, natanggal na yung isa, lolo. Hindi mo kasi agad inangat eh. Dapat inangat mo sa bangka.
Eh, paano
Oh, nakawala tuloy isa. <laughs>
gagawin mo eh? Namadali mo ako.
Yung dalawa natin, hindi pinapansin eh. Si Lolo lang ang nakaka-strike. Yung dalawa oh. Nakakarami na ang lolo ko.
Yung pala si Lolo Lolo ko na sumabi.
<laughs> Tining na ang tubig, tining na ang tubig, bumalik na. Bumalik na tubig. So pag gano'n na yung agos ah.
Yan yan. Nakatagis yan.
To, to.
Oo.
Ay, gagi. Pinitawan. Pinitawan. Ayun. Ito, huli, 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 huli. Huli, huli, huli. Ano kaya? Ay, nakawala. Ay, ito pa rin. Ito pa rin, ito pa rin. Ito. Kalaskasin.
Kalas-kalasin.
Maabot din.
Ha?
Nabutan ko rin.
Nabutan mo? Lakas ng ano eh. <laughs> Lakas ng kibit eh. Ayun, yun. Galing. Rumaratsa na lolo ko, rumaratsa. <laughs> Sige, na ano ko tuloy itong isa. Bitawan ko eh. Kumikibit eh. Natingin ako sa iyo eh. Kumikibit na sila. Dali. Sus. Sus. Try natin, sus. Kumikibit na sila, kumikibit na. Sus. Sus. Ang madali natin. Sus. Gulat ka naman, dala-dalawa yung biwas. Eh, isa. Tinitira din biwas mo.
Eh muna, eh, hindi ko pa naiawin ito eh.
Sige, sige nga. <laughs> Ito yung sabay-sabay na ano kasi yung kay Lolo Pidring eh. Ayun. Ay, binitawan na rin yung isa. Ayan. Sabay-sabay na, sabay-sabay. Ayun. Umiwas pa rin. Andyan? Andyan pa rin? Wala na?
Wala na. Bakit parang andito pa?
Ha?
Parang andito pa. Dahan-dahan lang.
No?
Dahan-dahan lang. Baka makitira.
Baka nakuha mo yung linya ko.
Ha?
Sige. Yung line ko, sige. Ayun, oh. Iyabang talaga. Oh. Nalalim mo nga yung line ko.
Oh.
Teka lang, teka lang. Wait lang. Ay, tanggal na. Ah, tanggal na. Galing. Rumaratsa po ang aking Lolo Pidring. Alam niya na nahuli. Ayun. Yun, kita na yung Bataan. Nagpakita na sa atin, oh. Ayun, oh. Yan, ang Bataan po, mga yung bundok na yan.
Alam mo si pare na baka ando doon pa.
Yan po yung Bataan. Ha? Kadeb, nandiyan ka ba ba? Nandito kami. Where are you?
Me.
<laughs> Nasa bakasyon si Kadeb eh. Yung isa naming katropa.
Me.
<laughs> Gulat ako dun eh. Balibag natin ulit, balibag.
Pangalawang spot po namin. Medyo lumapit-lapit kami sa Bataan. <laughs> Yun ang Bataan. Ayun na, nakita namin bundok oh. So, doon kami galing sa may Delta. Yun, yung may ano na yun, Delta yun. Kabila. Ayun, Delta. So, lumapit lang kami papunta sa Bataan. Pangalawang spot. Alas 10. Alas 10. Pero naka-strike na si Lolo Pidring ko. Hindi nga lang nahuli.
Kagaya mga
Tiyaga-tiyaga lang talaga.
Nagpapahinga
Hanap. Hanap ng spot. Kaya muna po. Hindi ba kaya tayo sagasaan ito?
Dati naman akong magbabang ininit ng kanin.
Ito lang po ulam namin. Sardinas. Mga tumaling.
Lawak ng dagat na yun, dagat.
Lawak ng dagat ah.
Ano tayo mababangga dyan? Ay, kaya pumaling dyan.
Palapit tayo sa Bataan. Ayun yung krus oh. Ayun yung krus oh. Kita na.
Malapit na lang yan.
Oh, ayun yung krus. Malapit na tayo sa Bataan ah. Dito tayo galing sa Delta. Ayun oh, yung Draga. Ayun oh. Dito kami sa gitna. Init. Lolo Pidring ko, grabe. Lalaki na hinuling asuhos. Mamaw. <laughs> Kaya mo na mga master. Meron pa. Ayan, katatapos lang namin kumain. Ayun, lolo ko. Pumukol na. Ayan.
Ano sa Bataan eh.
Sa Bataan.
Tawagan ko.
Ayun, si Joe Black. Ayun, bumiwas din ang lolo. Ay, papasikat. Oy, bumiwas din si Botoy. Aba, tatlo sila. Ay, laki ng asuhos. Grabe oh. Asuhos oh.
Malalaki rito eh. Malalim ito.
Ayun si Botoy oh. Strike din, Bon. Ayun, nakahuli si Kabotoy oh. Sa unang bangka. Ayun.
Meron kumain siya.
Uy! Uy, asuhos! Laki! Teka, papalit ako ng ano, setup. Papalit lang ako ng setup.
Ano ka lang salok? Nadali si Makero.
Lalo! Walang kilo yan.
Ay, bugaong.
Uy, oh.
Bugaong.
Anong isda yan?
Hindi.
Ha?
Ganda.
Bugaong, bugaong. Teka lang, lunok ka na ano.
Lunok ba? Wala tayong ano.
Lunok.
Ay, malalaki isda rito eh.
Teka lang, teka lang. Kuha lang ako plies. Bugaong.
Laki.
Dahil yung bugaong si ka Makero namin. Teka lang, wait lang.
Kasi yung mga maliliit, hindi pwedeng pumunta rito eh.
Oh, sinagpang. Nasa ilalim, kaya may gunting.
Teka lang.
Sabi ko sa'yo, makakahuli ako abuan mo.
Oh, yun oh, nakahuli naman si Lolo.
Hey!
Ayabang mo talaga. Sige na.
Okay.
Oo.
Relax, relax lang.
Relax, relax lang. Huli din ako. Kala mo ikaw lang ha. Wait lang, wait lang. Huli lang din ako. Eh, si Joe Black naman.
Tsinelas eh. Sa itsura lang ng pamingwit eh.
Papalitan lang kayong dalawa eh. Ha?
Eh,
Ano yan? Uy! Laki! Oh! Grabe oh.
ano bang isda yan?
Oh.
Abuan mo.
<laughs> Ang galing naman.
Ha? Oh, sabi ko sa iyo eh.
Abo, abo. Ay, si Boots din oh. Tangina, ako lang di pa nakakabiwas ah. Teka lang. Para atang hindi maganda to.
Oo, kay tsinelas yan eh.
Parang ako lang hindi nakakabiwas. Laki nun, abo-abo. Lumipat uli kami dito sa ano, sa Daraga. Wala kami mahuli dun sa labas. Ah! Kapas. <laughs>
Ako, binibigyan mo ako ng pain eh. Para sinusubo ko.
Eh, bibigyan kita bain.
Okay.
Wala ka bang bain?
Wala na oh.
Paano yun?
PM 20. <laughs>
20 eh.
PM 20, bibigyan kita. <laughs>
Wala akong 20. O, candy na lang. Oo. Yan. Wala akong 20.
Lumakas na ang alon. <laughs> Oh my gulay. <laughs> Ano pa, nararamdaman mo pa ba yung kibit, Lolo Pidring? Aba, galing ah. Bakit? Ayaw? Ay, sa dulo.
Yun.
Ayun, kaya pala eh. Kabuhol eh. Kaya pala hindi mo mahuli. Lakas na yung alon mga master. Yan na. Okay, magandang hapon mga master. Hapon na. So hanggang dito na lang ating pagbablog. So, uwi na. At magliligpit-ligpit na po sila. Ayun mga kasama ko. Si Lolo Pidring, marami na pong na-strike na ano yan. Na ano to? Marami na pong na-strike na asus yan. Tsaka kalaskasin. Ayun, pati si Joe, paring Joe Black. Pati si Kabotoy. Ayan, maraming hinuli ho yan. So ayan o, bumibiwas pa rin sila oh. Ayan oh, bumibiwas, mahabol pa oh. Oh, mahabol pa sila oh. Ayan oh. Oh, nahuli pa oh. Ayan, kita nyo ba? So ano, ano na po kami, babakap na po kami kasi mahangin na mga master. At maraming salamat nga po pala sa ano, sa walang sawang suporta sa inyo mga master. Thank you very much. At sa lahat po na nag-view nitong huling vlog namin. At maraming pong salamat. Sige po mga master, paalam na po at talaga pong mahangin na. Magkita-kita po tayo sa susunod na aking i-upload mga master. Paalam!
So bring on the banjo. Yeah. Oh, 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 oh. Yeah.